Ano man ang gawin mo, hindi mo na mababawi ang anak mo dahil siya ang kapalit ng anak kong kinuha mo rin.
Walang hiya ka! Balik mo sa akin ang anak ko, kundi papatayin kita.
Sabi ko na nga ba mamamatay tao ka? Pinatay mo ng anak ko ngayon, ako naman ang susunod mo!
Hindi ako nagbibiro, Roxanne. Ibiglat mo sa akin ang anak ko. At huwag ka magtatangkang tumawag ng gwardiya, kundi itutuloy ko ito. Nasaan ang anak ko? Nasaan ang anak ko?
Nasa ospital.
Bakit? Ano nangyari sa kanya?
Nahimatay siya dahil sa pag-eeskandalo mo kagabi.
Dalhin mo ako sa kanya. Dalhin mo ako sa kanya!